Guys, for this video, ayan na yung kitten. <laughs> Sanayin natin sa tubig guys para pag ano, ano siya maligo. Dali na tayo, tama naman na yung babad. Ito nga pala yung gamit nila guys. In-order pa namin from TikTok. Dito yung sponsor ah. Sabunan mo na. Ang liit. <laughs> So kulit. Ito guys yung kitten na, yung kitten na ano, dinala ng mami niya dito sa bahay guys.
Ay, malinis siya, mama.
Tatlo, tatlo yan. Isa lang yung aampunin ko. Na, na, ano na siya. Adorable cat. Kitty, kitty cat naman yan, oh.
Dapat, ano, once a week.
Oh, na, once a week na. Pero ibigay pa rin natin sa mami niya kasi dumidede. Wow. Tapos pakakainin ko na siya ng ano. Para hindi siya lalawlaw yung tiyan kagaya kay Snowy. Na, bango-bango ng baby na yan. Ilang buwan na kaya to?
Wala pa to. Isang buwan pa lang to. Or hindi. Weeks pa lang siguro ni.
Wala, matagal na yan to doon sa ano eh. Sige, buhatin mo doon sa tiyan. Baba mo na. Timpla natin yung water. Kita mo guys, oh, ang dumi ng tubig oh. So, ulit tayo ng water.
Mama.
Maligam-gam.
Ma.
Siya, ila- eh, ilagay mo sa tubig, te. Gusto niya sa tubig.
Hmm.
Oh. <laughs> Baka naman masobrahan yan. Sige, shampooan mo na.
Mas maganda kanina pag ano siya once a week.
Grabe guys, ayaw niya umahon sa tubig. <laughs> Nung binuhat ni ate, ya, nagngangawa. Oh. Ito si Champ, ano? Pangalan niya?
Snappy.
Si Snappy.
Kung ano pangalan niya, tapos di mo alam.
Snappy. O, shampoo na.
Wait lang, wala pa. Hindi pa dapat mawala yung sabon.
Ito guys. Oh. Pagpusa talaga, mahina talaga yung aking ano.
Yan. Free lang to, di ba?
Hindi. Gasyang, ang pre doon yung ano.
Hindi kaya ini free.
Pero mura lang yan. For cat. Para masanay siya guys. Timplan ko muna yung guys. Umiyak siya ha. Umiyak siya. Lagay mo sa tubig. Lagay mo sa tubig. Oh. <laughs>
Oo, ang hindi po siya. Oh.
Hindi siya mag-iyak pag sa tubig ay. Hello. Kasi maligamgam eh.
Oh, taas ulit natin, taas ulit.
Oh, umiyak siya. Umiyak sa tubig.
<laughs> Taas mo. Hmm? Layo sa tubig. Yan mo yung muta.
Hindi ka sa tubig, baby.
Yung muta.
Ano, masyadong madami yung tubig na ano siya, nalulunod.
Sana all, all relax, relax na relax. Manganganib buhay natin sa mama niya.
Hindi ba, huwag na na siya pakita ba?
<laughs> Ayaw niya. Ay. Lagay natin, gusto niya sa tabo, guys. Hmm, lagay natin sa tabo. Kasi mataas yung tabo. Tama natin, nanginginig na.
Ay, nanginginig na siya.
Oh. Ang aking favorite na damit, Mickey Mouse. Sa'yo na. Kakiyat-kiyat. Uy, baka ano yung ano, design yan. Design yata yung ilong niya.
Ay, design di ay. <laughs> Sorry.
Pakita mo kay Mami Cat.
Wag, basa pa siya. Basig, ano yun ni Mami Cat.
Siyempre, didilaan niya yan.
Basig hindi niya tutupo.
Yan yung nanay, yan yung nanay niya, guys. Tapos ito, anak din niya yan, oh. Si Charlie, anak din niya yun.
On only one decedent. So it's really important for me to uh, build upon the skills that I already have and to continue practicing whenever I get a chance. This process was extremely therapeutic for me.
Ah, bango ka na. Bagong ligo.
I really enjoy restorative art. I like to take my time with it. I did not have all of the correct tools and the acetone or dry washed.
Lalaki siya, guys. Si Snappy.